Hello to everyone, it's me again, CrismontejoTV, and welcome to my channel. Please like and subscribe and see you until the end. Ngayon ay i-share ko sa inyo ang kaganapan dito sa Kallang Singapore ng mga O F W. Mga O F W na naghahanap ng mapaglilibangan upang pansamantalay makalimot sa pagod na kanilang pinagdadaanan sa loob ng isang linggo. Ito po ang kanilang kaganapan na humahanap talaga kami ng paraan upang higit na mapaglabanan ang lungkot at pangungulila sa pamilya. Dito po ay nagpaparipas ng oras sa maghapon ang mga O F W.
Mahirap? Hindi ko pa na-try ang ganyang laro.
Makipot, makipot yung ano, sako.
Sako, dapat malaki. <laughs> Ay, gumapang na. <laughs> I-upload.
Saan sa ate ano?
Doon nag-ano yun ng kanyang pang YouTube. <laughs> Sir, pahawak nga saglit.
Kala ko ibibigay niyo pa sa akin, ayaw ko na nga.
Hmm, busog na nga ako eh.
Umiikot ang pulis ah. Minsan nagkakita kami ni ni Len sa Ha? Mabagtas. Mabagtas din?
Papunta dito?
Mabagtas lang imaw?
Ah.
Mabagtas lang imaw?
Nag-deliver na ng kanyang ano yung ano, isa oh.
Lang imaw pa M P man?
Talaga kayo?
Oo, classmate ko yun.
Hmm.
Grabe talaga ang pag-alis ko. Pambatong palengke ang tsinelas ko eh.
Ang ganda oh. <laughs> Sorry naman.
Naligaw pa ang sinamahan ko.
<laughs> Oy.
Sa Chris ang aking
Yung ano? Anong sa Chris?
Yung palaro nila.
D B S? May D B S ka? Sana all may D B S. Paano mag-apply?
Galing na to sa shelter, ate.
Ah, meron ka sa shelter?
Oo, inanuhan agad ako ng shelter paglabas ko.
Aba,
Maganda nga yung ano ng...
galing. Pwede pala. Gusto ko rin kasi mag-ano.
Wala ka bang A T M? Di ba may bangko na rin naman doon sa atin ah.
Meron, P N B.
Kaya nga. P N B wala nang ulo.
May P N B ako eh.
Yun naman pala eh.
May P N B na rin sa Roas. Kasi pwede naman sa P N B kunin, di ba?
Hindi pa with with pa hindi ako hindi.
Ko lagi agad ako gastos.
Ako ako ina-withdraw. Kung nagka-A T M ako, ako rin na-withdraw akong kwarta. Na-withdraw lang ako. Pag may baklon ako, Nextron lang nagamit ko. Tap lang. Oh. Mas madali.
<laughs>
Kaya magpanood at mga video dyan. Tara. Kaya, pinaobra ko kaya bago ako magsulod sa...
Um,
Sa'yo. Oo, magalipat kita.
Hello! At andito na naman tayo sa Somerset Park na ito ay isang napakaliit na park lamang at ang lahat ng O F W ay naririto at tumatambay ay may mga dalang panlatag upang dito'y magpalipas ng kanilang maghapon upang makatipid. Umuupo sila dito at may kanya-kanyang mga baon. Kaya't isishare ko sa inyo ang munting biyong makikita dito at ang ganda nito kahit maliit lamang.
ah, mer oo, meron din ako doon. One.
Skateboard area. Yeah. Gusto niya mag-skateboard dito. Ayan. Orchard Getaway. Yan. Yan po mga kasama ko. Mga mangyan din po yan. Sila. Okay. Yan. Buhay O F W. Hmm. Taas. Yan yung Singtel. Singtel Building. Sobrang taas. Grabe. Dami. Yan. Dami nila. Oo. Yan, kalo.
It's me again, CrismontejoTV na nagsasabing pansamantala at magpapaalam sa inyo. At sana ay magkita-kita tayo sa ating mga susunod na episode. Bye-bye for now and God bless everyone. Thanks to all your support. God bless everyone and please like and subscribe.